Hey guys, Poco X seven Pro. Laban dito kay Tecno Camon thirty Pro five G. Siyempre kasama na si G T twenty Pro. Saka po itong si iQOO Z nine. Tingnan natin guys dito sa may comparison natin kung sakali man pong gamit nyo pa ang tatlong smartphone na to at balak nyo guys magpalit dito sa may Poco X seven Pro five G. Tingnan natin guys kung worth it ba. At kung sakali man po guys gamit nyo pa ang Poco X six Pro five G, wag po muna tayo magpapalit dito sa may Poco X seven Pro. At kung gamit nyo naman guys ang Poco F six naman at balak nyo magpalit sa may Poco X seven Pro, I suggest guys, wag din po muna ngayon dahil po hindi pa po sila nagkakalayo ng performance yung tatlo pong smartphone na yan. Lahat po sila guys is updated po to the latest version po ng mga Android na available sa kanila. Even guys yung mga application po ng mga gagamitin natin. Lahat po sila is pare-pare sa mga version ng mga application po ng mga gagamitin natin para po pair sa kanilang apat. Dito po tayo magsisimula sa may Geekbench six. Nakasagad din po pala guys yung mga brightness nila at naka-mobile data po yan habang nagtetest po tayo ng Geekbench six. Tingnan natin after matapos guys ng Geekbench six kung sino ba yung mas mataas na mag-iinit sa kanila at kung ilang percent po yung mababawas dyan sa test na gagawin natin. Habang naglo-loading guys yung apat na smartphone na yan, tingnan po muna natin yung mga S R P ng apat na smartphone na yan. Hindi po tayo guys magbe-base sa kanilang mga discounted na mga presyo. Sa S R P po tayo magbe-base. Dito guys sa may Poco X seven Pro, meron po siyang seventeen K na S R P dito. Sa may twelve two five six na version. Yan po yung pinaka S R P niya. Itong dalawa naman guys, si Tecno Camon thirty Pro five G, saka ang Infinix G T twenty Pro, is meron po silang twelve two five six na version sa may sixteen K na S R P. Ito naman guys si iQOO Z nine, meron din po siyang twelve two five six na version dito. At makukuha po natin yung smartphone na to sa may kulang thirteen K na S R P niya, depende po kung saan natin siya mabibili. Depende po sa store na makukuha na natin. Dito naman po sa mga display nila, lahat po sila is merong AMOLED display at naka one forty-four hertz na refresh rate. Si Tecno guys, saka si Infinix. Naka one forty-four hertz sa refresh rate din po guys si iQOO. Kaso guys, one twenty hertz lang po yung gumagana sa kanya. Saka si Poco X seven Pro, naka one twenty hertz sa refresh rate din po siya. Pero I think guys, hindi naman na big deal yung refresh rate dyan. Hindi naman na po ramdam yan pagka po ginagamit na natin yan. Lalo po sa may gaming. Sa display guys, overall pinakamaganda dyan para sa akin is yung kay Poco. Dahil hindi lang po siya basta naka-AMOLED display na merong mataas sa refresh rate. Dahil naka Dolby Vision pa po siya with H D R ten pa sa display at up to thirty-two hundred nits na peak brightness. Saka naka Corning Gorilla Glass seven i po siya na protection dyan. Si iQOO Z nine naman guys, mataas po yung peak brightness niya kaysa kay Poco. Dahil hanggang forty-five hundred nits po yung kanyang peak brightness. Kaso wala po siyang H D R saka Dolby Vision sa kanyang display, yang si iQOO. Saka wala rin po siyang protection dyan sa may display niya. Si Infinix naman guys, saka si Tecno, wala rin po siyang Corning Gorilla Glass na protection sa may display.
Wala rin po siyang H D R at wala rin pong Dolby Vision. Tapos hanggang thirteen hundred nits lang po yung kanyang peak brightness dyan. Kaya kung display guys ang pag-uusapan, si Poco po ang pinakamaganda dyan sa kanilang apat. At si iQOO naman guys, medyo okay pa po yung display niya. Kaso guys, yung display po ng Infinix sa kanyang Tecno, eh siya po yung pinakamababa diyan po sa apat na smartphone na sinetesting natin ngayon. Ito guys, kakatapos lang po ng Poco X seven Pro. Siya po yung pinakaunang natapos sa kanilang apat. At ito pong tatlong mga smartphone na to, eh magkasabay lang po itong si, si iQOO Z nine saka itong si Tecno Camon thirty Pro five G. Medyo nahuhuli guys itong si G T twenty Pro. Tingnan po muna natin saglit yung temperature ni Poco X seven Pro. Yan guys, nasa around thirty-nine degrees Celsius po yung ating temperature dito kay Poco X seven Pro. Dito po sa may likod niya is halos ganun din po guys. Wait na lang po natin itong tatlo para po makita natin yung kanyang temperature. Para mapagkumpara din natin guys yung mga kanilang mga resulta ng mga score dito sa may single core saka sa may multi-core nila. Ito guys, matatapos na si iQOO Z nine. Ito po yung kanyang resulta rito. Tapos na rin po si Tecno Camon thirty Pro five G. Hindi pa po tapos guys si G T twenty Pro. Tingnan natin yung temperature niya. Ito guys, yung temperature natin, medyo malamig po siya ng konti. Ayun guys, almost thirty-nine din po siya. I mean, almost thirty-eight degrees Celsius din po siya. Dito kay iQOO Z nine. Dito naman guys kay Tecno Camon thirty Pro five G is medyo mataas po siya ng konti. Dito sa kulang forty degrees Celsius yung ating temperature dito. Yan guys. At sa ating score dito, kung pagkukumparahin nga natin, mukhang pinakamataas guys itong kay X seven Pro. Sumunod guys itong kay iQOO Z nine dito sa may score nila. At dito naman guys kay, yun guys, tapos na po si G T twenty Pro. At yung ating temperature dito, yan guys, halos nasa thirty-seven po siya. Mukhang malamig yata siya guys. Yan guys, mas malamig siya. Ito yung pinakamalamig, pinakamalamig sa ating test dito. Ito naman po yung kanyang charger dito. Meron po siyang ninety watts sa kasama. Ito naman guys yung kay G T twenty Pro, meron po siyang forty-five watts. Ito naman guys yung kay Tecno Camon thirty Pro five G, seventy watts po yung kasama niya. Ito naman guys yung kay iQOO Z nine, ang kasama po niya dito is meron po siyang eighty watts. Si Poco X seven Pro guys ang merong pinakamataas na charger sa kanila. Sumunod guys ang iQOO Z nine. Pangulo guys ang G T twenty Pro na merong forty-five watts sa charger lang. Dito naman tayo sa may P C Mark. Tingnan din natin dito yung kanilang mga storage type dito at yung kanyang storage speed para po makita natin kung gaano bang kabilis yung kanilang mga storage na gamit dito guys. Dahil malaking factor din po guys ang storage type sa Sa pag-open po ng mga application natin, saka sa mga games mo na lalaruin natin. Mas mabilis po yung storage type nila. Ibig sabihin guys, mas mabilis po mag-open yung mga application na bubuksan natin. Ito po guys yung resulta ng ating storage test dito. Mukhang pinakamataas pa rin po guys ang Poco X seven Pro. Dahil sa pagkakaalam ko, ang storage type po ng Poco X seven Pro is meron po siyang U F S four point one na storage type dito. Siya po ang pinakamabilis. Ito kay iQOO Z nine, siya po ang pinakamababa dito. Dahil lang storage type po ng iQOO Z nine is meron po siyang U F S two point two lang na storage type dito. Kaya ibig sabihin siya po ang pinakamabagal. Itong kay, kay Tecno sa kay Infinix, halos hindi rin po sila nagkakalayo dito. Dahil lang storage type po nila is meron po silang U F S three point one na storage type dito guys. Kaya ibig sabihin, still guys, kung magbubukas po tayo ng mga application, lalo po sa mga open world, pinakamabilis pa rin po ang Poco X seven Pro compare po sa tatlong smartphone na to. Even guys sa mga charger nila, siya rin po ang pinakamataas niyan. Dito naman guys sa may AnTuTu score natin, tingnan natin kung sino ba yung pinakamataas na score dito at kung sino po yung pinakamataas na mag-iin sa kanila dito sa kanilang apat. Siyempre expected naman na to guys na ang pinakamataas sa kanila is itong si Poco X seven Pro. Pero siyempre ang mahalaga rito is kung sino po ba ang pinaka malakas na mag-iinit sa kanila. At dito rin po guys mabe-verify kung ano bang storage type yung ginamit sa apat na smartphone na yan. Dahil po makaka-apekto guys yung storage type nila sa AnTuTu score guys, ng kabuuan po na AnTuTu score nakakalabasan po nila dyan. Wait na lang po natin saglit. Ito guys, mukhang sabay pong matatapos yung tatlong smartphone na to. Hindi ko lang guys maintindihan, mukhang nag-stuck po si Poco X seven Pro dito sa may eighty-six percent. Ito guys, tapos na po yung dalawang smartphone ni Transsion at patapos na rin po si iQOO Z nine. Hindi ko lang guys maintindihan si Poco X seven Pro. Nag-stuck po siya dito sa may eighty-six percent. Ito guys yung kanilang mga AnTuTu score. Siyempre hindi po nagkakalayo yung dalawa na yan. Ito po yung ibig kong sabihin kanina guys sa may storage type po nila. Ito po yung score natin dito. Mas mababa po itong kay iQOO Z nine. Dahil naka U F S two point two lang po siya. Pero dito guys kay G T twenty Pro saka si Tecno Camon thirty Pro five G, mas mataas po siya. Dahil guys mas mataas yung kanyang storage type dito. I mean mas mabilis po siya. Dahil naka U F S three point one po siya. Yan guys, kaya nakaka-apekto guys yung storage type natin sa may AnTuTu score guys ng smartphone natin. Yung pinaka-total po nila. Ito guys yung kay Poco X seven Pro, napakataas po ng ating memory dito dahil naka U F S four point zero po siya. At kung papansinin pa natin guys, itong U X niya.
And guys, even dito is mas mataas po siya. Dahil itong dalawang smartphone po natin, si Camon thirty Pro five G saka Poco X seven Pro, is naka Android fifteen na po sila. Pero itong si G T twenty Pro saka ang iQOO Z nine is naka Android fourteen pa po sila dito. Hindi ko lang sure guys kung bakit yata mas nauna pa ang Tecno Camon thirty Pro five G na magkaroon po ng Android fifteen habang magkapatid lang naman po sila. Ito si G T twenty Pro. Still guys, naka Android fourteen pa rin po siya. Ito naman guys yung ating naging temperature guys, tingnan natin. Yan, umabot po siya ng forty-six. forty-six din po itong si Tecno at itong si Infinix is umabot po siya ng forty-five. Itong kay iQOO Z nine is nasa forty po siya. Mas malamig guys, itong kay iQOO Z nine pagdating po sa may temperature natin. Mukhang mas mainit ito, itong si Poco X seven Pro. Pero syempre guys, kahit mainit to, siya naman po yung pinakamalakas sa apat na smartphone na yan.
Ito naman guys yung sample ng ating front selfie camera. Still yung left side po yung kay Poco at right side po yung kay Tecno. Dito po sa may video resolution natin, naka ten eighty p po lang. Dito sa may video resolution po natin is naka ten eighty p lang po yan, saka thirty F P S. Pero kung sakali man po na gusto natin itaas yung resolution ng video natin sa may front selfie camera, eh dito po natin yun magagawa kay Tecno. Dahil meron po siyang option ng four K sixty F P S. I mean, habang dito po kay Poco, isang gang ten eighty p lang po siya, saka thirty F P S. Even sixty F P S po is wala po siya dito.
Kakatapos lang po ng twenty minutes sa benchmark test natin dito sa may iQOO Z nine, babaguhin ko nga pala itong test natin ngayon. Dalawang magkasunod na benchmark test guys ang gagawin natin. Dalawang magkasunod na twenty minutes. Tingnan po natin kung sino bang mag-iinit ng sobra dyan sa apat na smartphone na yan. Dahil mas malakas pa pong makainit ang smartphone itong three D Mark kaysa sa maglalaro po tayo ng solo leveling sa kulang twenty minutes. Kaya guys, ang gagawin na natin dito ay dalawang magkasunod po na twenty minutes na benchmark test para makita natin kung sino po yung sobrang mag-iinit sa kanila. At di ko na syempre papatagalin, ito na po yung resulta nila agad. Isang napansin ko pa po sa kanya dito, kahit medyo hindi po sila nagkakalayo ng temperature, itong sila Tecno Camon thirty Pro five G saka itong si Poco X seven Pro. Pero guys, pagka tinignan po natin itong performance range po nila, ang frame rate po guys si Poco X seven Pro is almost doble po dito kila, kila Tecno sa kila Infinix. Ito guys, nasa twelve po siya, twelve frame per seconds. Pero dito guys kila, kila Tecno is nasa six lang po siya. Yan. Almost doble siya guys. Ibig sabihin kung titingnan talaga natin sa may performance sila, uminit man guys si Poco dito. Pero nga guys, mas mainit pa nga sila Infinix. Pero doble naman guys yung ating performance na nakuha rito kay, kay Poco X seven Pro. Ito guys, mainit nga sila, kaso doble naman po yung baba ng frame rate natin sa test po na ginawa natin. Ganon din dito guys kay, iQOO Z nine. Hindi po siya sobrang uminit pero mababa naman po yung ating frame rate dito. Nasa, nasa three lang po siya guys, nagre-range po siya sa may three saka sa may four. Ibig sabihin guys, hindi nga siya uminit pero hindi naman siya ganun kalakasan. Compare dito, hindi po sila nagkakalayo dito. Pero to guys, napakalayo ng difference nila kay Poco X seven Pro. Uminit man po siya, pero totoo naman na malakas yung ating performance na nakuha dito. Nga nakakapagtaka nga dito guys is, sa may unang test natin na twenty minutes is umabot nga po siya agad ng fifty-one. Pero nagtest pa tayo ng isa pang twenty minutes, eh hindi na po siya nabago doon. Ibig sabihin, okay naman yung ating thermal dito. Pero still guys, kung lagi po tayo mag mag-games na ganitong kainit, eh hindi po yun okay sa longevity ng smartphone natin. Baka po agad masira siya kung lagi pong ganun kainit yung ating smartphone na pagka maglalaro po tayo ng matagalan. And yun guys, yung mabilis na comparison natin sa apat na smartphone na yan kung sakali man pong gamit nyo yung mga smartphone na to. Yes guys, makakakuha tayo ng malakas na performance sa kanya. Pero I think guys, hindi pa natin yun makukuha kung, ma kung tetesting natin sa mga games yan. Still, kung sa may real world na performance po sila sa mga games, eh hindi pa po ganun kalayo yung ating mga makukuha na difference sa kanila. Pero kung sakali man po mas ma-optimize pa ang Poco X seven Pro sa mga games na mas malalakas, eh doon guys, doon po natin siya mapapakinabangan. At magagamit natin to guys ng mas matagal sa mga games na lalabas pa at tataas pa yung mga hinihingi ng mga graphics natin. Pero dito guys, kung gamit nyo po yung mga smartphone na to at naglalaro lang po tayo ng Call of Duty Mobile, ng solo leveling, saka ng Mobile Legends or kahit anong games guys na hindi naman kailangan ng mataas sa graphics, I think okay pa naman to. Pero kung galing nga tayo sa mga lumang smartphone na nasa around kulang seven hundred K yung mga AnTuTu score, I think guys maganda magpalit dito sa may Poco X seven Pro. Pero kung okay pa naman guys yung mga smartphone nyo at di naman kayo nag-games ng matataas talaga, I suggest wag muna tayo magpalit. Dahil nga hindi pa naman natin makukuha yung full potential ng smartphone na to. Still guys, kailangan pa rin po ng optimization. And yun muna guys yung mabilis na comparison natin dyan. Thanks for watching.